Bakit sa ngayon na meron ng klaro, Maricel, meron na ano bang mga klarong facts?
Mhm.
Bulacan, First District, no?
Mm.
Ito pong sinasabi na discovery ng presidente, di ba? Ghost Project.
Yes, yes.
Tama? Oo. Si Senator Lacson, nagsabi na rin.
Sa Baliwag, oo.
Ito lang po, halimbawa, Ghost Project, klaro na. Okay. Klaro din po kung saan dapat ito.
Mhm.
Klaro din po kung sino dapat ang kontraktor nito.
Mm.
Klaro din po kung sino-sinong mga district engineer ang sangkot dito.
Mm.
Ang tanong, kailan sila pagdadadamputin?
Ayun.
Hindi po ba? Kailan sila makakasuhan? Sa tagal ng due process sa bansang ito, kailan magsisimula?
Mhm.
Maghihintay pa ba tayo dito?
Damputin na yan.
Mm.
Ihintayin pa ba natin na dumaan ito sa congressional investigation o dito po sa mataas na kapulungan ng investigasyon? Kailan?
Ang tagal nun.
Hindi ba?
Pagka idinaan pa natin ang mga congressional hearing.
<clears throat>
Naku naman.
So, siguro naman makatwiran lang na magtanong tayo, sige, kung tukuyin, mismo na presidente nagsasabi, pinuntahan niya, wala.
Mm. Mhm.
Tama.
Mm.
Iba nga ang biro-biro ngayon, Direk eh. Dati-rati, ang biro-biro nung ating kapanahunan, di ba?
Hmm.
Oo. Konting bato, konting semento, monumento.
Oh.
Ngayon, di ba? Kapranggot na bato, kapranggot na semento, bilyonaryo.
<laughs> Sana all.
Di ba? Iba na biro-biro ngayon eh.
<laughs> Ay oo, iba.
Dati-rati, di ba, anto lang, konting bato, konting semento, monumento.
Hmm.
Ngayon, di ba, kakapranggot na bato, kakaunting semento, bilyonaryo.
Sosyal. Aba'y nakita ko nga yung mga ano, eh, sinasabi mo kanina Manong Ted na mga district engineer, 'di ba lumabas yung mga pictures nila sa social media?
<clears throat> Yun, oh.
Yung pinapakita yung mga branded na suot nila mula ulo hanggang paa.
<clears throat> Oh.
Oo, yung lahat mga designer clothes, sapatos, damit.
Oo. Isang t-shirt, 100,000 piso. Di ba?
Oo, naku.
Sapatos na nasa mga 120,000.
Ganyan, mga 6 digit.
Oh, relo na 12 million lang naman.
Ay!
Yung isa medyo mura-mura, 2.7 million.
Oo.
Pero ang sabi nung ilang na nakakaharap nila, meron niyang mga relo na 25 million pesos. Hindi ba?
Grabe.
Oh.
Alam mo nalulula ako sa laki ng pera na pinag-uusapan natin.
Oo. Ngayon, mga kapatid, yung nga ang tanong dito, no, kung sila po ay nakapagyayabang nung kanilang unexplained na kayamanan, kasi yung isa daw po dyan, meron daw sports car na 40 million ang isa.
<laughs> Hmm. Wow.
Tinatanong ko yung source, eh, ano kayang sports car yon? At dito nahihiya na ito'y pangalandakan.
Mm.
Anyway, so meron muna tayong mga importante mensahe kasi gusto kong ihambing ito dito sa Korea.
Ah, sinu-flaunt. Hmm.
Yung kanilang first lady na nakakulong ngayon, ay nakitaan lang ha, na nagsuot ng $43,000 US dollars na halaga ng pendant sa isang event.
Wow.
Eh kasama na po ngayon sa mga kasong kinakaharap niya. Nakitaan lang po.
Ng pendant, ha? Opo. Na mamahalin. Eh, yung pong 43,000, ang halaga nito sa piso, nasa mga 2.3.5 million pesos. Oo.
Wow.
Ang sinasabi po, agad na itong, nakakulong kaagad ngayon. Nakakulong kaagad.
Mhm.
And other charges.
Oh.
Sa araw na ito, mga kapatid, ano po, Lunes nga, pista opisyal. Opo, at nananawagan po ang ating, mismo ang presidente nga sa kabayanihan ng mga Pilipino. So ano ba ang ibig sabihin dito ng kabayanihan kung sakasakali? Yung bang magtiis ka sa baha <laughs> ay maaari nang ituring na kabayanihan?
Aray ko naman.
Nung pong Biyernes, Maricel, nung magkasama tayo dito, di ba nag-uulan?
Mhm. Yes.
Oo. At kapansin-pansin, yung City Hall ng Manila, pinasok na naman ng tubig, ha?
Aray ko. Hmm.
Kaya nanggigigil si Mayor Isko, di ba?
Mhm, mhm.
Oo. At dito, yung Shaw Boulevard, ang taas na naman ng tubig, inabot ko pa. Na naman, opo.
Oh.
At may mga lugar din na ang taas ng tubig. Ang sinasabi na naman nila dito, baka na naman daw bumara yung basura, no?
Na naman.
Pero napaka-convenient kasi sabihin nga, di ba, na basura ang dahilan. Friday ito, hindi pa ganon kalakas at katagal ang ulan, ha?
Naku.
Tama?
Saglit pa lang.
Friday, oo. Eh, si Seth nga dito, sinasabi niya na mukhang buong araw uulan.
Oo.
Sabi ko, hindi, mamayang hapon na araw. Tama, umaraw, di ba?
Umaraw nga.
Gumanda ang panahon. The following day, gumanda-ganda panahon.
Mm.
Pero kahapon, nag-uulan na naman.
Mhm.
Sa Mandaluyong din, binaha. At ilang parte rin Quezon City and of course Manila, no?
Mm. Mm.
So isipin nga natin, ano ba itong, di ba sa laki ng perang nilalaan nga dito, bakit sa Metro Manila mismo, eh, kaunting <laughs> ulan lang. Hindi pa nga buong araw nag-uulan, ganito na ho kaagad ang bilis ng baha.
Baha agad.
Mabilis daw humuhupa. Siguro depende kung nasaan kang lugar.
Baka. Eh, kaso 'di ba ang sinasabi nila nasa 170 pumping stations na daw yung ginagawa natin, pinakamalaki dito sa Metro Manila?
Mm.
O, eh, parang hindi siya nagiging effective dahil dun sa dami daw ng basura.
Mm-hmm. <clears throat>
Basura ulit yung nasisisi, eh, Manong Ted.
Oo nga, no?
Oo.
Napaka-convenient niyan. At saka yung sinasabi na dapat ay magtulungan tayong lahat dito. Hindi lang ito problema ng gobyerno. Ay oo naman.
Pagkakaisa.
Mm.
Ay oo naman. Nakailan na po tayong sabi, no, na in the end, mga kapatid, kapag po hindi nakipagtulungan yung mga matitigas ang ulo, sino ba ang sasawata sa kanila? Gobyerno pa rin, <laughs> di ba? Kapag hindi ho tama ang gawi sa pagtatapon ng basura.
Mhm.
Anyway, ito po lamang ang simula po ng ating diskusyon kasi nga mamaya may mga panayam pa rin po tayo at sa ngayon nga, as we all observe, no, nakatuon ang pansin natin dito po sa mga flood control projects na ito at ilang pang proyekto ng DPWH.
Mhm. Oo.
Kaya dito ngayon ang ating focus. Kaya nga timely din po yung katanungan natin nung Friday, ano na nangyari doon sa pagsisid sa mga sinasabing posibleng labi ng biktima nito pong pag-salvage at pagpatay sa mga sabongero?
Sabungero.
Ala na hong balita, di ba?
Na sapawan. Oh.
So, mga kapatid, ito hong isyong ito ngayon, dito tayo nakafocus. Pag ho may ilang pang issue na maaaring sabihin natin na masyado pong sensational, baka na naman po lumubay tayo dito. Pero bago po tayo lumubay nga sana dito, Sel, na kilala daw niya yung supplier nitong rock netting na ito.
Oh. Mhm.
At sabi niya, mga nasa pag 3,200 lang ito per square meter.
Mhm.
Pero sa gobyerno daw ho, 12,000 per square meter.
Hmm, mm.
Kaya sabi niya, bakit ano yun? 75% dito. <clears throat> Oo, at sabi niya, 75% ang kanyang ginamit na salita, kinikickback.
Na-increase yung ipinatong. Mhm. Hmm.
Yun ang sabi niya, kinikickback. Kaya ang tanong nga dito, maganda, eh, sino ang kumi-kickback?
Kumi Mhm.
Nanggaling sa kanya, oo, rock netting.
Uh-huh, uh-huh.
Sabi niya, pinagbabawal na ito eh. Pero tuloy pa rin ang paggamit nito.
Oo. Oo.
Nabanggit din sa amin yan dati nung makapanayam namin si Secretary Manny Bonoan na before this flood control controversy, na pinagbabawal na yung rock netting na yan.
Mhm.
Eh, palagay ko, kung pinagbabawal na at nandidiya ginagamit pa rin, anong susunod na kabanata dito? O, so maliban pa dito sa flood control projects na ito, mapupunta tayo sa mga rock netting projects na yan dyan sa Benguet
Naku. Ay, eh, bawal na, eh.
<clears throat> at sa ilang pang mga lugar na bulubundukin.
Mhm.
At ito kaya ay mapupunta na rin sa mga solar street lamps
Aray ko, meron pala dun?
at mapupunta na rin sa mga barandilya na mga anong tawag doon? Yung sinasabi din ni Mayor Benji, yung mga makabagong ano ngayon, barandilya sa mga kahit na walang kurbada ay may ano, roller, ano ang tawag doon? Roller
Roller coaster? <laughs> Barrier.
roller barrier. Oh, kailan ka huling bumalik ng Baguio?
Oh. Naku, matagal na Manong Ted.
Matagal na. 1967, ganon?
Hindi naman, siguro mga 2 years ago, mga ganyan.
Hindi naman. Okay. Oh. Pagtapak mo ng distrito ng La Union, papanik na yan, papunta na, kasi boundary yan ng Benguet tsaka La Union, di ba?
Hmm.
Oo. So pagpanik mo dyan, nakikita mo yan dyan. Kulay orange yan kapag bago. Kahit na diretso lang yan, <laughs> meron.
Hmm.
At grabe yung overpricing dyan. Anyway, sige po. So, tingnan natin kung paano po ang magiging direksyon nitong ginagawa ngayon ano, ng Presidente ng pag-iinspeksyon sa mga proyekto po ng DPWH.
Eh, kaya lang Manong Ted, more than 9,800 yan. So good luck naman kung ma-inspection isa-isa. Hindi ba? Kaya nga depende siguro kung ano yung mapupunta doon sa sumbong sa Pangulo.
Oo.